Sa Manitoba, pagpupugay sa mga manggagawa sa pagproklama ng Garment Workers Day sa probinsya. Ang detalye sa ulat ni Teresa Barrera.
Mabuhay ang mga garment workers from the Philippines!
Itong eksena sa Manitoba Legislature nang iproklama ng probinsya ang kauna-unahang Garment Workers Day kamakailan.
But truly, we did contribute a lot to the prosperity of Manitoba.
Isa si Perla Javete sa mga tumulong sa mga Pilipinong garment workers na lumipat mula sa the Netherlands at Pilipinas sa Manitoba noong nineteen seventies. Masaya raw siya sa pagkilala ng probinsya sa kanila.
Ito po ay isang uh, araw na pagtingin at saka pag-recognize uh, sa ating mga uh, garment workers na siyang nagpasimuno ng malaking pagdagsa ng mga Pilipino sa Winnipeg.
Kahit hindi na ganoon kakilala ang garment industry sa Manitoba ngayon, daan-daang mga Pilipino raw ang lumipat sa Winnipeg noong dekada sesenta at setenta sa kasagsagan ng kasikatan ng garment industry sa lugar upang magtrabaho bilang mananahi.
Jeans, merong mga nanahi ng coats, sari-sari. Kasi hindi lang isang company yun, maraming uh, garment factories ang involved dahil at that time, uh, garment industry was flourishing here in Winnipeg.
Nitong Biyernes, ilang certificates of recognition ang ibinahagi ni Manitoba M L A Malaya Marcelino sa kanila.
For some of those who were there, who will, who came in the nineteen uh, late sixties, yung mga batang, mga pam-, mga apo o kaya mga pamangkin nila na mas bata sa kanila, andun na umaalalay sa kanila as they walked up the stage and get their certificates. But every single one of them had their moment where they received the certificate, got to shake the hands of, uh, Minister Marcelino.
Umaasa si Javete na maging inspirasyon sa lahat ang ginawang proklamasyon ng gobyerno ng Manitoba.
It's recognizing that regardless of where you're coming from, if you contribute something, uh, to, uh, the betterment of our society, it will be recognized.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.
At yan ang mga balita ngayong araw. Ito ang Omni News Filipino. Maraming salamat po.